Yan, tayo nakauwi na mga boss. Maulan. Ikot na rin yung para bandang alas 2. Magandang morning mga boss. Balik vlog. Yan, Skaki. Kami ay nag-prepare na para sa season ng December. <laughs> Butchok. Dagdag panuhog ng litson mga boss. Lahat sa stainless na yung gamit. Yung 304. Dalawang sizes po yan. Yung po, 1 and 1/2 tsaka yung numero 2 na stainless na tubo. Saka simula pa namin gumawa na mga boss. Pagkatapos na ni sa yung griller naman po. Ngayon ay i-extend namin ng bali 15 na yung maisalang. Para sa buwan ng December is marami tayong matanggap na order. Ko ay mag-deliver nga pala ngayon mga boss. Sasama ko si Butchok. Dahil this afternoon pa yung klase niya. Ban ka, bilin lang.
Uban.
Diyan ka, oy. Oh, tana, tana. Deliver na kami ng Bailey sa Tagbilaran City po. Ngayon na. Bagyo pa rin. Dali, kini ulan. Sakay na dali. Wala kasing bantayan dito kaya sama ko na. Sulod na dilan. Yung tatlong buong lechon sa this afternoon pa po. Meron tayong salang ng 12 noon para may deliver ng alas 2. Saka yung dalawa is bandang alas 5 pa. So sila na yung bahala magtahi. Si Unad saka si Omar na mga boss. Pasensya na ho. Ngayon pa lang tayo nagba-vlog ulit dahil meron po kaming maraming ginagawa po dito sa bahay. Saka sa bahay litsunan. So binigyan ko rin ng ano po, pahinga yung katawan bandang gabi. Sisikap po kasi na matulog ng ano po, mga bandang alas 10. Eh, unlike before na mag-i-edit pa ako para sa YT, sa abot ako ng mga bandang alas 12 to alauna. So Pag hindi na gaanong busy mga boss, tayo ay mag-regular na ako mag-upload. Pasensya na mga bossing, lalo na doon sa mga solid na viewers. Maraming pasensya mga boss. Yan, dito na tayo mga boss. Tawagin ko lang. Doy, tawag ka Doy.
Ayo!
<laughs> Kaya nang bili mo. Yan, maambon-ambon na naman. Okay. Aso-aso lang yung sumasagot mga boss. Ayo! Alang. 2,450.
2450. 2450.
Ay, thank you. Salamat mga. Salamat. Okay, let's go. Baita sudan. Bili kami ng ulam.
No.
Ano man di ay?
Ika ko.
Ha?
Ay ko mushroom.
Mushroom.
Na ako tapalit.
<laughs> Gulay, gulay.
Papa, papa. Papa. Ato ta, ato ta. Ato ta, ato ta unggoy.
Unggoy, asay unggoy.
Ato.
Nara unggoy oh, ikaw. <laughs>
Ato ta unggoy. Ato.
Yan, tayo nakauwi na mga boss. Maulan. Ikot na rin yung para bandang alas 2. Almost pa rin. Klasin mo na. Wala ka puno? Ah, pwede lang. Yan, doon sa loob mga boss, kumakain yung mga pintor natin. Marami kasi yung ginagawa dito sa bahay, kaya yan, yung naging busy. So, hatid muna ako ng ano, pang pananghalian doon sa school. Sa mga anak ko, tsaka sa aking misis. Naulan pa rin. Bagyong Kristine. Nakaikot na nga pala na litson doon mga boss.
Kabukas, talagang yearly po. Kapag pesta doon sa lungsod ng Antequera is binabagyo. Mga paulan-ulan. So, tingnan na natin kung makapasyal ba tayo mamaya doon sa Antequera. Para ano po? Para manispiras. Dahil meron tayong imbitasyon doon. So, pag gumanda yung panahon later, matutuloy po. Meron na tayong 8 heads bukas mga boss. October 26. Tayo sa Baclayon National High School. Ito po yung nagtatrabaho yung misis ko po as a teacher. Dito na rin nag-aaral yung aking anak. Yung dalawa kong babaeng anak. Daylan, papa-absent ko na this afternoon. Classroom mga boss. Yan lang pagkain.
Unsa man ni oy? Walay kuan?
Bagyo?
Ano man ni wala ko may
Tunguli na mo eh.
dai ko kuan be.
Banana oh.
Saging gamay lang dusa.
Hmm?
<laughs> Daoy. Dai ba?
Ito man ay paborito sa mga monkey. <laughs> Pagbuha.
Muli ra ba ko na sa Precious?
Amay pa pasakyan andre kay muli nami. Sige, sige pa doon ba kang Mia.
Thanks. Ay na, sige na ba? Salamat.
Ama si Pete.
Nato.
Musakay lagi sa koron?
Oh, tawagi ba? Tawagan ako. Salamat.
Oo. Uuwi daw si Precious mga boss. Yung ating box maker. Dapat lang, dahil yun ang pangit ang panahon. Kasi 3 days na po kasi nag-ano mga boss, yung suspende yung class. Ngayon lang di nag-suspend, pero yun nga, bumalik kasi yung bagyo mga boss. Maybe later mga boss, after lunch, baka mag-declare na naman yung aming mayor na suspende yung klase. Dahil may magkasamang malakas na hangin. Kape. Kape yung may tigrin lang. Gipix man lagi nimo dayon lagi. Abi ko iko pa ka magpilo, magpilo pa ka una ng mga tumoy.
Ah, tips ko na dana, hindi mo balik-balik.
Tsa. Tumihan ako no. Diyan ay kalibas. Diyan ako to tsa.
Pwede. Haling. Na, karon din ako katabang ay kalingaw. Ito ay banda na. Nads. Gusto nang magkatay mga boss for tomorrow's order. Mo gani. Sige na, halika. Vamos, vamos. Tabo pa na yung ulan, hinay na. Yan. Kaki. Tuloy-tuloy pa rin yung paghahanda para sa darating na ano po, December. Yung mga bagong panuhog natin. Dumagdag ako ng 20 mga boss. 10 1/2 and 10 numero 2 na tubo. Usok na usok pang pet mga boss. Oh. Tapos na pala kami magkatay mga boss. Kakatay kami ng 5 lang po. Bukas meron tayong mga 8 to 10 heads na ikutin. Kahit bagyo, tuloy pa rin tayo mga boss. And maraming salamat po sa Panginoon. Mga araw-araw po na order. Yan, ulan na ulan pa rin. Ayan, ulan na ulan pa rin mga boss. Ayun. Ikot na pa yung ating dalawa. Hindi pa pala na-pick up yung isa mga boss. Doon sa mesa. Boss Kaki, tuloy pa rin yung bakbaka niya doon. Mga panuhog natin. Shout out nga pala sa mga kalitsonero natin dyan. Medyo may pagkamatumal this month mga boss. Nasa 90 pa lang tayo. Usually kasi pagka ano isa yung regular talaga na araw, na buwan, isa papalo tayo ng mahigit 100. So maraming salamat na rin po dahil yun nga, malaking bagay na rin para sa aming maliit na litsunan yung ganyan na mga order. So salamat po kay Lord. Sa mga kalitsonero natin dyan, laban lang mga boss. Kaka-survive din tayo. Palapit na po ang ano po, busy day. Next month, start na po yan. So, be prepared.
Kailangan natin maghanda mga boss. Lalo na sa ating mga equipment, mga gamit sa litsunan, yung ating makina, mga panuhog, saka yung mga tao na pwede nating maasahan sa mabigat na labanan sa buwan ng December. So, few minutes na lang mga boss, kaya ahon na tayo. Bale, maghiwalay kami ni Yunads ngayon. Si Yunads sa bound to Dauis, sana tayo naman is to Tagbilaran para diretso na rin tayo ano, mga boss, bili ng mga rekado for tomorrow. Maulan pa ho. Magdala ng payong, raincoat habang biyahe. Lalo na sa mga nakamotorsiklo dyan. Ingat po mga boss, mga ano po, motorista. Keep safe po sa inyong lahat. Sa mga OFW natin dyan, mga kababayan dyan sa ano po, iba't ibang panig ng mundo. Ingat po kayo dyan mga boss. Para na akong alas 6. Alas 3 pa lang mga boss. Medyo wala na yung ano mga boss, malakas na ulan. Paambon-ambon na lang. Nakapag ano na ho, full strap na para mag-deliver. Pahaway sa. Pahaway sa kay maigo na pa na mata ni nildingan na ne. Hang na sugod oh. Kilay. Tulakan ni Kulapo ron. <laughs> Dang, Kulapo, ron ni maigog. Aso sa welding.
Kulapo
<laughs>
Kulapo kay hain.
Shout out kay Bruce Willis. <laughs> Matagal na hindi napadpad si Bruce Willis dito mga boss. Nagmungha si Bruce Willis. Hapon na mga boss. Loy, hapon na Loy, hapon na Loy. Hapon na. Okay. Uling na bunot. Litson mga boss, hindi pa nakuha. Baka maging hapunan ni Boss Kaki yan. Aba. Aw.
Om.
<laughs> Aw.
Puti kay ubol-ubol om.
<laughs> So bukas, maaga kami dahil meron tayong 8 to 10 heads.
Meron kami nakatay na 5, so 3 na lang. So hanggang dito na lamang po sa araw na ito at isang masaganang masaganang pamumuhay po. Paalam! Salamat sa mga solid viewers ko dyan. Kahit paputol-putol yung upload natin na talagang nag-aabang na pasensya na mga boss. Talagang hirap ako sa oras kapag gabi na ho. Kailangan namin magpahinga para makuha namin yung minimum of 4 hours na tulog. Keep safe po sa lahat.